Kikilagay lang ako ha. Ito sa kabila. Baka magalit. <laughs> Ito yung hubad, no?
Ano po?
Ay, crispy. Magkano siya nito?
650.
Ang mahal. Joke lang. <laughs> 250. Same lang ano nito.
Alin?
Pares man sana ang presyo.
Isa ito.
Alkani.
Same ang presyo siya.
Para kaning ano.
Ayun.
Tapos siya.
Ay, di.
Iba?
Iba. 450.
Ah, 450.
Mas mahal ang ano.
Ah, mas mahal ang plain kaysa di. Ayun na lang. Duwa. 250 di 500. <laughs> Sagana.
Bicolano ka, sir.
<laughs> Sagana buwa ko rin kunada. Aning ano, gurang ako ni.
300. Sarong bundle. Pwede ka, sir, mag-assorted. Kapag gusto mo man may laman.
Assorted. So ano, so Dracula.
Oo, sarap. Pili ka na lang.
Pwedeng pidaso.
Pwede. Pag piraso, ano, 80.
Ang saro.
Mas 50 sa bundle. Mapatak na lang 60 pesos.
Sige daw, assorted mo.
Sarong assorted. Alin, sir, ang tulo? Ayan ang Kaya
Bahala ka na. <laughs> Sabi mo yan. <laughs> So, hindi imbis na duman pa ako dun sa may highway. Ito na lang ako, ano, bumili para dire-diretso na. Pag-gasolina na ako mamaya. Ang sa highway, ibang presyo, no? Sa highway.
Mas mahal na duman.
Eh, sa bagay.
Kasi ano, kumpara yung
Pwede na yun doon. Kasya na yun. Kaysa mawala man ako pang gasolina, eh, may man ako. <laughs>
Kaya ko,
March.
kaya
Oh, sige. Sa bagay, pag-aabot man duman, kakanon sa naman niya. Ang duma-duma baga.
Okay, shout out kayo kay ate. Anong pangalan ng tindahan nyo? Gusto?
Ano, ay ini yun, Josephine Pilinan, nasa Balcanes. Pero saro lang.
Magturugang bako.
Ano, ini si mother niya, and si ate niya.
Shout out mo tindahan nindo para <laughs> Ano ang pangalan?
Iya mo.
Ini?
Josephine Pilinan.
Okay, shout out kay Ate Jocelyn Pilinuts andito sa ano. Dito sa anong bayan to?
Antipolo, Minalabac, Camarines.
Okay, so dito tayo ngayon sa Antipolo, Minalabac. Dumaan tayo ng Pili Nuts para pasalubong, para di ka awayin. Ayan. Ito yung papunta ng Nabua. Hindi na kayo dadaan ng Naga. Yan, way na yun. Sa galing kayo ng highway, puro kayo kanan. Pagpabalik naman, puro kaliwa. Ito, palabas na to ng highway. Buray ka. Saan kakarga?
Ay, shy.
Ah, sa likod na lang. Saan kapag sa likod ko ito linagay? Sasayaw to. Partneran ko na lang. <laughs> Sayaw.
May ano,
Eh, ano ko to? Eh, lagay ko sa likod. Okay na, baka mabasa pa yan. Sayang sana. Hiwa-hiwalay ko na lang to. Uy, huwag magalit. Ayusin ko lang eh. <laughs> Ano, 24 oras kami di? Walang holiday.
ano, pwede kami sa part-time lang.
High student.
Evening,
Anong trabaho mo? Anong nag-aadal? Ah, okay. At least importante makatapos ka man eh. Sarili mo sikap, kung ano. Mayo bagang, ay pa, sobli daw ng plastic pa.
ano,
Pagsuwayin mo nung ano. Taning ano.
ay, doble yan, sir.
Ah, doble. Ah, sige, sige.
Yeah.
Sorry naman, sorry.
Yeah. Problema lang, sir.
<laughs>
Hindi man ako aware.
Date sana. <laughs>
Charot.
Pigitimbang ko kaya ang bigat ng ano, ng karga ko para di mag ano. Ito, dito ko lalagay. Para. Nung papunta ko rito, ang dami kong karga. Nabua.
Sir, si
Las Piñas. Balik ako Las Piñas. May trabaho kaya eh.
I-follow mo na lang ako sa ano, sa YouTube channel. Subscribe pala. Saka sa ano, sa Facebook. Follow mo ako sa Facebook.
Ano ka?
Kapal na mukha, no?
Ha?
<laughs> Galang Rider.
Ano po?
Galang Rider.
Gala.
Galang Rider. Galang Rider.
Galang.
Ah, Galang. Kasi nung wala pa kasi akong motor, Gala. Siyempre dalawa na kami kaya Galang Rider. May engine na eh. <laughs> Sa YouTube channel ko, ano, Galang Rider XR150.
XR.
Ito.
Wala nga akong load.
Hindi ko naman sabi ngayon. <laughs> Yung Galang Rider ko sa YouTube, yung ano ko, yung motor mismo saka itong suit ko na damit, uniform. Okay, so siya. Kinarga ko na, wala pang bayad. Maya habulin mo ako eh. Tatakbo naman ako. <laughs> 500 na.
800.
Ay, 800 tama. Sorry naman.
Yes, okay lang.
May panggasolina pa ako. <laughs> 200 pa akong panggasolina.
100.
Thank you, man. Labas ko na itong ano, panggasolina ko mamaya. Inabutan nga akong tanghali eh. Saan nakabalang dyan?
Ay,
Ikaw ah. Nakatingin ka sa akin eh. Joke. Charot. Ito sticker?
ano, red pa.
Ah,
Oh, ano sir, magbibigay ka
wala naman akong rep. Wala akong rep dala eh.
Pag libre, yung meron po kayo sa ref.
Wala akong rep doon. Pag may rep ako doon sa ano, kapitbahay namin.
Para
Ah, sige, susunod na lang ulit.
thank you, thank you.
Pa-follow and subscribe na lang din.
Sir, naka-video ka?
Hindi, joke lang. Grabe ka naman. Hindi ako naka-video kanina pa. <laughs>
Ano si sir?
Oh, bakit ayaw mo describe ka?
Idol mo.
Oh, di subscribe ko na lang. <laughs> Don't worry. Hindi ka naman basta-basta makakita dito. Grabe ka naman. Sinakad ko na yung store niyo. Ano ang pangalan nun? Ito store na to.
Janos Pili.
Ano pangalan?
Josephine and Janos Pili.
Okay, Josephine in Janos Pilis na, Pili Nuts, tapos bayan ng Minalabac.
Yes.
Yan. Galing ano, Nabua. Dala kayo dito. Okay. Bye-bye. Thank you. Happy New Year. Sana magbalik kami libre na. Sama ng ugali nyo. <laughs>
Pagkatapos ng
Ang ano nyo, ang SIM. Si Mister.
last na, last na lang.
Ay, okay na yan.